Hello guys, good evening. Ako ay meron akong sinalang na panibago. Yung itlog natin Pekin duck na adult na dalawa. Dalawa yon na ating adult. Ngayon is may nakasalang ako dito. Ito ay ilang days ko nang naisalang dito. Ito guys, yung itlog ko dito is
Nagsimula ako is September 5.
Gabi. Ano, ito yung sinalang ko. Pero ito ay dalawang, sa isang araw, kada isa lang siya. Ay nakaka 15 days na ako. It means, nagsimula ako ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5.
10 days na. Ito ang naipon ko sa loob ng 10 days. Pero nag-start ako ng lagay dito. Tingi-tingi lang talaga siya. Pero titingnan natin kung may similya siya o kung buhay ba yung ating naisalang. Kaya titingnan natin dito sa ating tingin na natin. Ano, ito yung ilang piraso ko na naisalang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. May 12 piraso tayo guys. Ayan o, 12. 12 piraso yan. Yan. Tingnan natin ha. Oh, yun. Nag-ilaw na siya. Tingnan natin. Ito yung September 8 na sinalang natin, na kauna-unahang sinalang natin. Ayan oh, may number siya, may 8. Kita ba? Yan, may number 8 siya. Ito ang unang salang natin. Ito. Ayan siya guys, oh. Ilapit. Yan. May ugat siya, yan oh, yan ugat. Ibig sabihin, fertile siya. Tingnan natin yung sunod, yung September 9. Yung ilaw. Ay, 8 pa rin ito. Dalawa pala yung naano ko ng ano. Ayan oh. Meron na siyang halos kalahati. Kasi ilang days na natin itong naisalang. Ito ay, hindi. Salang tayo ng ano. 5. September 5 pala. Ayun, meron din siya. September 5. Yun. Halos ano naman. Ito ay September 5. Tapos ito ay 7. Tapos 8, 5 pala tayo nag-start guys. Sorry lang. Ibig sabihin ayos siya, goods. Balik natin siya dito. 7, 8. Ibig sabihin, yung 9 natin, ito 5 din ito. Dalawa pala ng 5. Ayan. Piti. Ano din siya? Yan. Meron din siya. 5 din pala ito guys. Ito ay, ito. Tingnan natin itong dalawa. Ito ay 11. Yung 11. Bago pa lang ito guys, oh. Hindi pa natin maanuhan dahil halos kalalagay ko pa lang talaga. Ito yung, ito meron, oh. Ito ay 11. 11. Ito ay medyo malabo. Hindi, lima na lang. Ito meron din siya. Yan oh, may ugat. May similya siya. Ito ay ng 14. Ito, bago lang rin, kaya hindi pa natin mapag-anuhan. Ito yung hiwalay natin. Ito nung ano guys, may bagong ito 16, 15, tapos 13. Yung date yan, meron siya oh. Yung 13 yan, ito ay 15 natural, wala pa, bago lang ito eh. Tapos ito 16. Yun lang guys, di bali is, ano yun? Yan. Yun na guys. Wait lang.
Kasi natural yung iba, hindi pa natin maanuhan. Ibig sabihin, ang goods na may similya is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pieces sa 12. Kasi bagong salang lang yung iba. Kaya wala pa. Yun lang guys for today's videos. Yun yung ating na ano natin dito sa ating incubator. Nag-start pala tayo ay, i-correct ko lang, September 5. Kaya yan, abangan natin ano before magkatapusan nitong September. Oo, meron tayong mapipisian na ilang pirasong sisiw. Hoping na pumisa siya ng maayos dahil yung nakaraan natin, 16 yung nabuhay niya. Ang problema, nilapa guys ng daga at pusa. Kaya natira sa akin ay apat na piraso. Pero at least na-try ko na itong incubator ko. Nagkaroon na ako ng problema doon sa kulungan ko talaga. Yun lang guys, at magandang gabi sa inyo. God bless all. Pag ilaw. Yun. Yan na yung nakasalang natin. Kaya ngayon, natingnan ko siya ngayon, September 16. Sa pagka 1 week ulit ito bubuksan, no? Kasi para hindi masira yung kanyang temperature sa loob. Yun lang guys for today's videos. At God bless all.